Tara mga kapanyero, sulitin natin ang pamamasyal dito sa Kitty Hawk. Yan, Wright Park, the first flight. Yan mga kapanyero, pero masakit sa mata ang sinag ng araw ngayon mga kapanyero. Kaya kailangan mag-shades tayo, protection sa mata. Yung klima rito mga kapanyero, malamig yung simoy ng hangin niya, pero matindi yung sikat ng araw, ganun. Tara. Punta tayo, share share lang. Ipapasyal ko kayo sa magagandang pasyalan dito. Nung mga unang punta namin kasi dito mga kapanyero, ibang way naman, ibang state yung pinuntahan namin noon. So ako ngayon, ngayon lang rin ako nakapunta sa lugar na to. Nakita nyo, pabilog. Pabilog siya, parang burol ang, parang burol eh. So titignan natin yung mga sign, titignan natin yung mga mga nakasulat dito sa paligid kung ano ba talaga tong monumento na to. Yun nga pala mga kapanyero, ah, uh, yung pamilya natin dito sa ano, yung family natin dito sa Virginia is uh, in-laws ko. Yan. Sila yung mga nandito sa Virginia, saka yung uh, sister-in-law ko. Bali kami ni Master Pilot, ni Chris, bali sa Tagalog, magbilas kami. Ganun yung relationship namin. So, ah, uh, parang immediate ano rin kami, immediate family namin sila dito. Kaya nga, pagka pumupunta kami rito sa U S, kadalasan dito kami pumupunta sa lugar na to. Pero ngayon, uh, dito naman side ng North Carolina kami nagpunta kasi nga nabanggit ko na doon kami sa kabilang side nagpunta nung mga nakaraang punta namin. Ha, nakakahingal. Ito mga kapanyero, ah, uh, napataas na, pataas na tayo mga kapanyero. Ito, ito yung pupuntahan natin. Ha, nakakahingal. Kung makikita nyo, ayan. Ay nako, ito. Konti na lang mga kapanyero, konti na lang at makikita na natin kung ano ang nandoon, kung ano ang nakalagay doon sa monumento na yon. So lahat ng pumupunta rito, hin so lahat ng mga pumupunta rito mga kapanyero is hindi pwedeng hindi pumunta sa monumento na to. Kaya nga tayo, pupuntahan natin yan para maipakita ko rin sa inyo kung ano yun. Dahil ako, wala rin akong idea kung ano <laughs> yung nandoon. Ha? Nakakahingal.
Ayan mga kapanyero, narating din natin yung taas na to. Ah, nakakahingal. Ito ang itsura nitong nasa taas na to mga kapanyero. Ito. Ito. Itong side na to. Ito yung si Orville, di ba? Ito siya. Yan. Ito naman nasa kabilang side. Ito si Wilbur, di ba? Ito, dito naman tayo sa kabilang side. Ito yung pangalan niya mga kapanyero. Ito naman ang mukha niya. Yan, oh. Yan. At makikita nyo, kung mababasa natin dito, Wilbur, Wilbur Wright or Will Wright, di ba? Yan. Kumbaga, ito, tingnan natin kung pwede bang pumasok dito. Tingnan natin kung ano yung loob nito mga kapanyero. Ano to? Hanggang dito lang tayo. Hindi natin alam kung ano to. Wala kahit picture, wala. Ito. Ang galing, ang ganda. So, dito. Kapanyero, ipapakita ko sa inyo. Ito. Doon tayo galing. Ayan yung pinanggalingan natin. So, papakita ko yung paligid. Eh. Ang ganda. So, nakita nyo naman sa gawi doon, di ba? Dagat na. Yan. So, ito tayo ngayon. Dito tayo sa likod. Yan, mga kapanyero. Nandito tayo ngayon sa likod nitong monumento nila. Yan. So, magtatanong tayo nung history kung dito ba sila inilibing. Wala, wala akong uh, wala akong idea kung dito ba sila inilibing or ano. Pero wala naman kasing nakalagay. So ito mga kapanyero, naging national park nila dito. Isa sa mga pinupuntahan ng mga local tourist, international na mga turista rito mga kapanyero. Ang galing. Ang ganda. Tapos ito, ito, nakita nyo yung ito, to, itong side na to, yung tinuturo ko na yon. Ito, ano lang ng eroplano eh. Part lang ng eroplano makita. Ayun yung runway nila. Naghihintay ako mga kapanyero kung may lilipad na eroplano para maipakita ko rin sa inyo, ma-share ko sa inyo kung bakit tayo pinagbawalan na makapagpalipad ng drone dito dahil dito sa anong to, sa Malita Airport na to. So tara mga kapanyero, ah, lipat naman tayo. Dito naman tayo sa kabilang gilid.
Nandun sa baba, mga kapanyero, yung replica ng pinalipad nilang eroplano eh. Ito eh. Titingnan natin kung makakapunta tayo doon. Ito eh. Parang ginawa nilang park yung area na yun. So ito mga kapanyero, bali itinayo itong monumento na to to commemorate sa magkapatid. Pero walang nakalagay kung dito ba sila inilibing. Walang nakalagay kasi kaya hindi ko hindi ko rin masabi, wala akong kasiguraduhan. Pero itong dito may mga nakasulat dito sa likod na itinayo itong monumento na to eh. Na yun lang ang nakalagay ah, mga kapanyero. Ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung nakalagay lang dito. Naghahanap rin ako ng mga sign na kung dito ba, pero walang nakalagay. So ang pagkakasabi ni Master Pilot natin na to commemorate sa magkapatid na unang nakapagpalipad ng eroplano. Tara mga kapanyero, sulitin natin ang pamamasyal dito sa Kitty Hawk. Yan, Wright Park, the first flight. Yun yung talagang tawag dito, yun talagang lugar na yun dito. Tara. Ngayon mga kapanyero, pupuntahan natin ngayon yung eroplano, yung design na pinalipad nila. Na yun yung unang-unang uh, eroplanong pinalipad nila. Pero ito mga kapanyero, sa tingin ko ay sigurado ako, nakakasigurado ako rito na replica na to. Hindi na ito yung original na kahoy. So pero tignan pa rin natin, di ba? Para ma-share ko sa inyo tong lugar na to. Bali ito mga kapanyero, naging park na siya dito. Uh, meron ditong mga nagja-jogging. Uh, meron ditong ito, ito, mga nagja-jogging, ayun eh, kung makikita niyo, pero malayo dahil nga ang laki ng property na to. Tapos meron din ako nakita dun sa malapit sa sinasabi ko sa inyo na na paliparan, may mga table din doon. Siguro pwede mag-picnic doon, pwede kang kumain, pwede kang magdala ng pagkain doon kasi may mga table. So to, pampamilya na naman tong lugar na to. Pero ang laki, makaikot ka lang dito ng dalawang ikot sa pagja-jogging uh, uh, tuwing umaga. Malaki, malaking uh, resistensya na ang maibibigay sa inyo kasi ang laki ng property na to.
Kaya ito mga kapanyero, itong nilalakaran ko to, de, ginawa na to maging pathway. Kasi nga ayun, ayun yung pinuntahan natin, yung taas na yun, di ba? So ikot na naman tayo sa likod niya. Ayun mga kapanyero, nandoon pa, malayo pa, malayong lakarin pa ang pupuntahan natin. Pero ayun oh, nandoon tayo sa nandoon tayo kanina sa taas. So ikot tayo, puntahan natin to. Pumunta tayo rito mga kapanyero para pasyalan, ipakita sa inyo at ma-share sa inyo itong lahat ng to. Huwag nating sayangin ang oras natin na, na hindi ko maipakita to sa inyo lahat. Kasi nga, bihira man, hindi man kayo makapunta rito, ma-share ko to para na rin kayong nakapunta sa lugar na to. Dahil nga bawat anggulo, bawat sulok nitong uh, binibidyo ko, ito yung kabuuan nito mga kapanyero. Noon, parang pagsasakay ka ng eroplano, parang ganun-ganun lang. Pero hindi ko naiisip noon na sino ba talaga ang unang nag-invento ng eroplano. Sakay lang ako ng sakay pagka may pagkakataon ng makasakay. Pero ngayon mga kapanyero, nakita ko, uh, napuntahan ko kung saan unang lumipad yung eroplano. Hindi lang yon mga kapanyero, ma-share ko pa sa inyo. Yan. Oh, ito, ang lupit, ang ganda. Ah, dito tayo dumaan, pero hindi eh. Sabi ko nga rito, <laughs> hindi tayo pwedeng basta uh, maglakad. Ayoko rin naman na basta na lang maglakad dito sa mga damuhan nito. Pero pwede siguro, pero dito tayo dumaan sa pinaka-pathway nila. <laughs> Dito sa semento. Baka may mga camera dito <laughs> mga kapanyero, baka ma maanuhan ako ng camera. Kumbaga daanan, daanan ng tao, daanan ng sasakyan, daanan ng bisikleta. Dito tayo. Ito, ito i-share ko sa inyo. Kumbaga ano lang to, photocopy. Ito yung ito, ito yung drawing. So makikita nyo sa drawing, ito yung pinuntahan nating dalawa na bahay nila. Ito yung dito nila uh, ginawa, di ba? Yung eroplano. Tapos itong area nung parang bundok na to, dito inilagay yung uh, monumento nila. Ito pa ang isa sa pinakamagandang salita na binitawan nila. Labindalawang segundo lang, doon nagsimula talaga yung paglipad. So, sa dalawang, sa labindalawang segundo na yon, nabago na ang takbo ng ano natin, di ba? Hanggang sa ngayon, nakita nyo naman, lumilipad na milya-milya ang layo, bansa sa bansa. Nakakalipad na ang eroplano nang dahil lang sa labindalawang segundo na yon. Kasi ang unang-unang piloto na nakapagpalipad ng eroplano, si Orville, di ba?
Ayan mga kapanyero, ito. Bali bakal na siya yung pagkagawa. Mga kapanyero, ganito pala yung posisyon niya na unang nakapagpalipad ng eroplano. Ito. Nakadapa eh. Naka, nakadapa siya. Tapos meron siyang controller sa nahawak sa harapan. So nakahawak siya sa so nakahawak siya sa controller. Ganun pala. Tapos ayun lang yung machine na maliit. So meron ditong sprocket. Ayan oh. Humihila ng pinaka L C niya. Ito. Nakakonekta sa L C. Ganun pala yung design. Ito yung pagkaka-design. Pero ang liit lang, ang liit lang ng pinaka machine niya na ginamit. Pero parang ito, parang ito nga, eksperimento to ng glider eh, di ba? Kaya ganito ang itsura niya, ganito yung mechanism niya na napakaliit lang. So dito, dito mga kapanyero, sa labindalawang segundo na bago ang mundo nang dahil sa, sa magkapatid na to. Share, share lang mga kapanyero kung nasan ako. Ito ngayon ako mga kapanyero, ah, madulas eh. Dahil nga bakal na to, madulas. Ayan mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa loob ng eroplano. Saya, ang ganda, ang ganda. Ang galing, di ba? So ito, itong lugar na to, ito yung pinaka-replica, ito yung pinaka ginawa nilang park. Galing. Nakaakyat tayo rito mga kapanyero, ang hirap bumaba. <laughs> Ang dulas. Paano tayo bababa? Ito. Rico, Rico, Rico. Pero ang galing, naglagay sila ng uh, ganito na actual kung ilang tao yung nandoon. So pito, pitong tao ang nakasaksi ng unang pagpapalipad ng eroplano. Yan. Kaya share, share lang mga kapanyero kung ano yung mga nandirito, sineshare ko lang sa inyo mga kapanyero. Ang galing, ang ganda. Ang galing. So dito pala, ngayon ko lang rin nalaman, ngayon ko lang yung mga nababasa ko rito, ngayon ko lang rin nalaman na ganun pala yung mga sinasakyan ko. Kala ko sitting pretty lang ako sa eroplano, yung pala uh, nalaman natin mga kapanyero kung saan nanggaling uh, ang unang pagpapalipad ng eroplano. Yan, yan mga kapanyero, uh, maraming maraming salamat. Uh, hanggang sa muli.